Good morning guys! Ngayong umaga, no, update ko kayo rito sa punla nating pechay tsaka mustasa. So kung napapansin nyo, itong isa ay ayan, ang lago-lago. Ito sa kabila, ayan o. Nakikita nyo ba yan? Ayan, close up ko na. Medyo ayan o, nalulusaw yung mga, ayan, nakita nyo ba, lusaw. Ayan o. Kahapon ko pa napapansin po yan eh. Hindi ko ngayon alam kung ano ang nangyari dyan. Kasi kung titingnan nyo naman, yung lupa nila pareho. Ayan. Isa lang naman yung pinagpunla natin. Parehas naman yung ano na ano, hindi naman sabihin basang-basa itong parte na to. Ang problema ay hindi ko alam kung nasobrahan ba sa tubig o meron. Kasi kung nasobrahan sa tubig, dapat parehas sila na ano, ito wala naman halos pinagkaiba eh. Hindi ko alam kung naihian ba ng hayop, mostly pusa o kaya ng aso, at na sobrang acidic ng ihi, ayan nangyari. Nalulusaw yung mga dahon, ay yung mga pinakapuno, hindi ko po alam. Kaya nga nilagyan ko na ng screen kasi nung nakaraan nung pinupunla ko pa lang sila, puro may tapak na ng ano ng pusa eh. Ngayon, ayan, kaya nilagyan ko ng screen. So hindi ko na maalam dahil kung hindi na nakakaykay ng pusa eh, hindi ba mostly mga pusa at mga territorial pag ano umiihi yan, nilalagyan na parang boundary yung ano nila, miski aso. So hindi ko po alam. Pero sana yung mga natira na yan mabuhay para ano, may maitanim tayo na mustasa to eh, kasi ito yung sa kabila pechay. So may maitanim tayo. So abangan na lang natin kung ano ang mangyayari dyan, kung mauubos ba sila malusaw dahil dun sa kung ano yung nasipsip nila o pumatak dyan sa kanila. At kung puro ito, di ko maano yan, magpupunla ulit tayo ng panibago. Pero sana yung natitira na yan, eh, maano na lang para may maitanim pa din tayo. Pero kung hindi, eh, di puro lalabas doon, puro pechay tanim natin doon sa dalawang plat. So ayan na muna yung update natin dito guys sa pinunla natin na mustasa at saka ano. So sa mga ano kung ano pwede nangyari dyan at ba't nalulusaw yung ano, mag-comment lang kayo dito sa ano natin, sa post natin na to, no. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy planting.